What's up mga master? Welcome sa channel natin, Joe Motology. For this vlog is bibili tayo ng segunda mano na tricab o tinatawag dito sa Mindanao na bao-bao. Ang bibili natin is R E Bajaj, no? So ang budget natin uh, one twenty k lang, no? Tingnan natin kung kasi sa ano sa picture napakaganda niya, no? Tingnan natin sa personal kung maganda pa rin talaga. So bumiyahe na nga tayo from Mati City to Pantukan kasi doon ang meetup place natin. At eto na nga yung bibili natin na second hand na R E Bajaj. Ganda pa ng tuktok mga master. Parang brand new. Chinek na natin ang physical kasama na ang engine at goods na goods naman ito, no? Kompleto naman yung papeles, so we're good to go. So bayaran na natin si seller. Sarap i-drive, sarap i-drive. So ito na yung nabili natin na segunda manong tricab o bao-bao dito sa Mindanao. So legit siya, no? Maganda siya mga master, two thousand twenty-one model for a price of one hundred twenty thousand. Tapos yung odometer niya mga uh, dito pa sa ano, yung odo niya, mileage niya is nasa six thousand two hundred fifty-six pa, no? So ano siya, yung history pala nito is ano, naka-private lang ito, gamit pang service. So never siyang ano, ginamit pang ano, pang tawag nito, panghanap buhay kumbaga. So pang service lang siya, private. So kita nyo naman, wala siyang uh, scratches. Kung meron man, di halata sa ano, sa sa itsura. So eto, bago na ang kanyang, anong tawag nito? Yung parang rooftop niya, no? So nilagyan siya nitong ano, anong tawag nito mga master? Basta yan na yun. Tsaka yung upuan niya, medyo pinalitan na siya ng ano, no, kulay. Supposedly ano pa rin to eh, brown. So naging itim na siya. Uh, stock pa naman yung ano niya, uh, upuan dito sa kabila. Dito stock pero may punit-punit na siya, no. Stock pa rin dito ang kanyang uh, parang headrest niya. So naka wide rim na siya, yung magkabilaan na gulong. Ayan. So kung pupunta tayo sa likod, ayan. Uh, maganda pa rin siya. In pristine condition pa din siya, no?
Okay. So mostly stock pa yung ano, yung parts ng tricab na to. So currently, ang reason talaga natin kaya tayo bumili ng tricab or bao-bao or tuktok is para mas makatipid pa tayo sa transportasyon. So currently, meron akong sasakyan na adventure diyan sa likod, nakikita nyo. Pero hindi ko talaga ma-deny na mas matipid talaga kung gagamit tayo ng tricab kasi yung diesel ngayon medyo may kamahalan na ano. Tapos yun talaga, uh, mas, mas magastos yung transportasyon natin kapag gamit tayo ng four wheels to six wheels compared sa tricab natin. So at the same time din, yung tricab natin, uh, aside sa nagagamit natin siya privately, pwede din natin siyang gawing panghanap buhay, no? Uh, pampasahero kumbaga. So sa case ko, siguro ano, pag off duty ko, gagamitin ko siya panghanap buhay, no? Para may extra income ulit tayo, no? So kung tatanungin niyo ako kung sulit pa bang bumili ng mga tricabs ngayon, especially sa mga year model na twenty-one, uh, for a price na nabili natin siya one hundred twenty thousand, sulit pa din naman siya mga master, no? Basta always check lang yung ano, yung condition ng tricab na bibilihin nyo. Advice ko is ano, magpasama talaga kayo ng mekaniko para mas mas legit, mas legit yung ano, yung pag-check nyo sa unit. So ingat-ingat lang sa pagbili ng mga tricab ano, kasi madami ding ano, mga mga hindi na kondisyon pero binebenta nila ng mahal. So ayun, uh, ingat lang ano. So hanggang dito na lang yung vlog natin. Kita-kits sa susunod na vlog. Uh, asahan nyo marami pa tayong upcoming na videos regarding sa mga tuktok, bao-bao, tricab. So yun. Kita-kits sa susunod na vlog and ride safe sa ating lahat.